Madam Sara, tungkol sa mga kotse mo ulit. Sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo, na luxury cars. E ngayon, inamin mo, twenty-eight lang. Ano nangyari sa labindalawa?
Twenty-eight po yung luxury cars, pero may service cars kasi kami na under the name of the company po.
Okay. Alright. Doon sa twenty-eight luxury cars, ano yan? Rolls Royce? What else?
Uh,
Okay. Isa-isa natin. Magkano Rolls Royce? Magkano bili mo sa Rolls Royce?
I, I am not familiar. Kung ano yun.
Oh, come on. Oh, come on.
Nasa ano yata.
Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano mo binili. binili.
No, I know the price.
Oh, yeah. Oh, tell us. Tell us.
Pero ano, uh, we did not buy this on a cash basis. Parang installment na siya.
Oh, so, uh, how much is the Rolls Royce?
So the Rolls Royce was around parang forty-two.
forty-two million. Rolls Royce, isang kotse lang yon. What else?
Um, the Maybach.
Maybach, M- Mercedes. How much?
Uh-huh. Parang nasa twenty-two. Parang ganun.
twenty-two million. How many Maybachs?
Pwede pa natin pakita sa screen. Kami hindi
Just one.
How m-
nakakaalam ng kotse na hindi na malaman kung ano yung pinagsasabi ninyo.
One,
Eh. Eh, kayo siguro nagkakaintindihan kayo, pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... Pa- para malaman namin ano ba itsura ng pinag-uusapan natin.
Maybach is Mercedes, right? Oh, ilan Mer- ilan ang Maybach mo?
isa lang po.
Meron bang ano?
Oh, ano pa?
Para,
Yung Bentley,
Bentley. Wow, mag magkano yung Bentley mo?
twenty?
Mm. Uh, you purchased this brand new, all brand new.
Um, yes po.
All right. Ilang Bentley?
Isa lang po.
Oh, what else?
Yung uh, G sixty-three.
What what is that?
G sixty-three.
G sixty-three, ano yun?
Benz.
Benz? G sixty-three? Uh, is that a sports car?
Hindi po. G-Wagon.
Ah, wagon. Oh, how much is it?
G-Wagon. Parang nasa twenty din yata yun.
Huh?
twenty din yata.
twenty million. W- One vehicle only? Oh, what else?
Yung Cadillac po.
What kind of Cadillac? Es- Escalade?
Yung S U V. Yes.
Oh, magkano?
Parang yan, mga eleven yata po yun.
Bulletproof?
No.
Isa lang.
Uh, one white, one black.
Oh, dalawa. Both at eleven million each.
Uh, yung isa, eight. Yung black.
Hmm. Long wheelbase?
Yes po.
Hmm. What else?
Yung G M C.
What is this G M C? Uh, S U V rin to.
Uh, Denali. Yes po.
Oh, how many?
Dalawa.
Dalawa rin. Hmm, how much each?
Parang nasa eleven din yata siya eh.
eleven million each. Hmm, what else?
Yung Ayun. Suburban.
Suburban. Hmm. Ha, ilan?
Isa lang po. Pero I bought that here.
Oh, eh, eh, bakit itong mga sinas- sinasabi mo?
Local.
Sabi mo, binili mo sa local dealer dito.
Oo, local dealer. Ay, ibig sabihin, importer.
Oh.
Pero this one sa casa binili yung Suburban po.
Oh, magkano?
Parang nasa three lang yata siya nun.
three million?
Oo.
Brand new?
Hindi.
Second hand, binili mo, second hand. Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G sixty-three, pare brand new.
Opo.
O, bakit bin- bumili ka ng second hand Suburban?
Ano na siya yung lumang model? Hindi siya yung brand new model.
Yeah. Kaya nga, bakit ka bumili ng second hand?
Kasi yun lang yung available.
Samantalang lahat yun mga mamahalin na...
Kasi that was the time, at that time it was pandemic. So that was the time na yun lang ang available nilang unit.
When did you acquire all these uh, luxury cars? All at the same year?
Um, no, no, no po.
Mm, when?
Pa, since twenty twenty-two, twenty-one.
twenty twenty-two.
May, May twenty twenty-one pa po.
Ah, twenty twenty-one.
Mhm.
So, ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon?
Minsan sa isang taon, isa, or kaya minsan tatlo yung is iba.
Luxury.
Opo.
Kailan ka natuwa ron sa payong ng Rolls Royce?
Last year lang po.
Ah, last year mo lang na-purchase yung payong.
Yes po.
Dahil sa payong, bumili mo, ha? Alright. Oh, bukod sa mga nabanggit mo mga sa luxury cars, ano pa?
Yung mga S U V ng mga engineers ko.
Hindi, ilan lang to? three, four, six, eight.
I can't remember all at the top of my head.
Ah, sa dami.
Oo.
Sa dami.
Opo.
Hmm. So, s- dun sa twenty-eight na pinurchase mong mga luxury cars, ilan taon mo binuno yun?
Yung iba, kasi
You start, you started purchasing these luxury cars on what year?
the long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only twenty twenty-two or twenty-one.
No, when did you start?
Yung iba, like let's say the Autobiography, twenty sixteen pa po.
What is autobiography?
Ah, ano yan, Range Rover.
Oh, may Range Rover ka pa pala, hindi mo sinasabi sa akin.
twenty sixteen, twenty sixteen pa po siya.
Oh, Range Rover. Mm, ilan?
Uh, just the one Autobiography and then the Defender.
What autobiography? Ito ba yung Range Rover? Hindi.
Range Rover po.
O- Okay, how much how much did you purchase?
sixteen.
sixteen million.
Hmm. twenty sixteen pa po yun.
Ilan?
Isa lang po siya.
Mm, what else aside from Range Rover? Sabi mo.
Defender.
Defender, ano siya?
Ah, Range Rover.
Range Rover din. Oh. Mag ilan?
Isa lang po.
Ilan magkano?
Nasa parang seven yata yun.
seven million?
Aha.
Hmm. Ano pa?
The Evoque.
E ano?
Evoque.
What is Evoque?
Range Rover.
Range Rover pa rin. Oh, marami ka pala Range Rover. Oh, mag, Evoque. Ito yung, maliit ba ito? Malaki?
Maliit.
Okay, magkano?
Parang nasa five lang yata po siya.
five billion. O what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ah. Oh, sige, ano pa?
Ay, kaya- hindi ko na maalala yung iba eh.
Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo?
Kami po.
Every day, pala, siguro, siguro sa pag-aalis kayo ng ah, umaga, Rolls Royce ang gamit mo.
Iba-iba.
Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag lalabas kayo, Maybach naman ang gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse. This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have twenty-eight or forty luxury cars at your disposal.
Mhm.
Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bale yung mga, mga Fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? G M C, Suburban, G sixty-three, di ko na nga naintindihan yan eh. O sabi ni Senator Sotto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsyensya nyo, madam?